Kung ikaw ay may mga kakulangan sa buhay, gaya ng mga personal na kagamitan, ari-arian, mga katangian na meron sa iba ngunit wala sa iyo, at iba pang mga kasangkapan sa buhay. Kung naiinggit ka sa iba, para sa iyo ito. Dumungaw ang isang mayamang lalaki sa kanilang bintana at nakita ang isang pulubing nagpupulot ng basura upang may makain. Ang kanyang sinabi sa sarili ay, "Salamat sa Diyos at hindi ako mahirap." Ang pulubi naman ay nakita ang isang taong wala na sa katinuan at pagala-gala na lang kung saan-saan. Buntong hininga niyang sinabi, "Salamat sa Diyos at hindi pa ako nahihibang." Ang taong baliw naman ay may nakitang ambulansyang umaakay ng taong may malubhang karamdaman na patungo na sa kasawian. Ang kanyang nasabi ay, "Salamat sa Diyos at wala akong ganong karamdaman." Nung sa ospital na ang taong may karamdaman, may nakita siyang mga tauhan ng ospital na nagtutulak ng bangkay patungo sa morgue. Sinabi niya, "Salamat sa Diyos, hindi pa niya ako binabawian ng buhay." Nakuha mo ba ang punto? Ang tanging walang buhay ang hindi na makapagbibigay ng pasasalamat sa Diyos sa lahat ng mga biyaya na ipinagkaloob sa iyo ng dakilang lumikha, sa regalong buhay na meron ka hanggang sa kasalukuyan, buhay na buhay at humihinga ka pa. Ang tanong, kailan ka magpapasalamat sa Kanya? Ang mga leksyon ng buhay ang magpapatatag sa atin na lumaban sa mga hamon ng buhay. Kaya kung naka-follow ka na sa
Mabuhay, dahil araw-araw kang matututo tungkol sa mga aral ng buhay.